1970s?
I-ano ko sa bus ni Ais.
Saan?
Sabihin ko 1.2.
Noy!
Ito?
Oh, tingnan mo.
Ano yan?
6-29-71.
Ay, oo. Ano to? Nakasulat. Parang sinauna pa to ah.
Polidario.
Ah, Polidario. Wow.
Ruben Polidario, kaya Arian sa unahan.
Patay na to, no? 1971 pa yun. 6-29-71. Ito din. <laughs> No. Ma, halika, ma! Si Mama. <laughs> Si Mama natatakot. Mga sinauna bal. Kaedad mo pala to. 1 year.
1 year.
1970 ka, di ba?
Huwag ka dyan sa gilid.
Bakit?
Dito lang.
Uy!
Hindi yan.
Hindi na ba ito mano? Dito ba? Dito bawal?
Baka bumagsak.
Dito. Sa loob. Kailan ba ang Hapon na ano? Kailan yun? 1950?
68.
1968. <laughs> Sana hindi tayo magkahiwalay. From Jessica B. To Mikael Ubar. Ubar? Sino yun?
Ubar. Yan.
Si ano?
Si Tess. Taga rito yun, sila Marites. Ubar.
Ah, oo.
Taga rito.
Ayan.
Si Elizabeth Oropesa.
Elizabeth.
Yung artista. Taga dyan, sa bayan.
Ano na, baka malaglag na ako.
Hindi. Punta ka dyan sa likod pa. Hindi, punta ka doon. Halika.
Pag na-discover to ng ano?
Mapakan mo. Tapos, dito sa likod daw. Dito.
Yan guys, mga sinaunang tabi-tabi po kami.
Oh! <laughs> Grabe CR, oh. Haunted house.
Ito mga kapanahonan, eh. Ang tagal masira, oh.
Tibay, no?
Ayan, tumutubo lang yung mga gabi dyan, oh.
May picture kaya to ng ano? Nung buo pa.
Oo.
Nasaan picture nito?
Ay, ito pala hinahanap ng mama mo. Sambong.